Um, magandang umaga po sa ating lahat. At kamusta naman po ang bawat isa?
Okay lang, okay lang, Pastor.
Ulam.
Sabihin po natin sa katabi natin na nagagalak ako na makita ka.
Nagagalak ako na makita kita.
Gagalak.
Nagagalak. Kamusta ang lagayan mo?
So, ang title po natin ngayon ang Magmahal ka gaya ng pagmamahal sa atin ng Diyos.
Uy! <laughs> Grabe!
Uy.
So,
Magmahal daw, ma'am.
so ang text po natin ay matatagpuan sa Lucas, Lucas chapter ten verse twenty-seven.
Dapat sila ni Jada ng ano
So po yun. Ang um, sabi po sa text, ah, um, basahin ko po ah.
ten twenty-seven.
Um, sabi ng lalaki, ibigin mo ang iyong Panginoong Diyos ng buong puso at buong kaluluwa, buong lakas at pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. At ayun po, um, ang historical at historical at historical at cultural background ko po dito ay noong panahon ni Jesus, alam ng mga Hudyo ang utos na mahalin ang Diyos at ang kapwa.
Historical.
Araw-araw nilang itong binabanggit at sa kanilang panalangin, pero para sa kanila ang kapwa ay kadalasan kapwa Hudyo lang. So, kaya nang itinuro ni Jesus ito, pinalawak niya ang kahulugan ng kapwa. Kahit sino, kahit hindi mo ka-relihiyon o katribo, gaya ng Samaritano, dapat mong mahalin yan kahit sino pa man dyan. Ah, ah, sa kultura noon po, ah, malaking hamon ito para sa sa mata ni Jesus. Ang tunay na pagmamahal ay para sa lahat. Ayun po. So, ang first point ko po dito ay ibigin ang Diyos ng buong pagkatao. Ayun po. Um, ibigin nito ng, ibig, ibig sabihin po nito ay mahalin mo si Lord ng buong-buong sa puso, sa isip, at sa lakas. At buong buhay mo, hindi lang sa salita, kundi sa tuwing may kailangan, kundi sa araw-araw po.
Ayun po. And sa lahat ng ginagawa mo, ipakita mong mahal mo siya. Kahit simple lang na uh, buong puso at tapat na pagmamahal mo kay Jesus. Ayun. Busong, i- buong isip mo rin siyang um, nag, nag, ano, sinasama sa mga desisyon mo sa bawat araw. Ayun. Sa, at sa buong lakas, ginagamit mo dapat ay para sa Kanya. Buong pagkatao, walang natitira. Para sa sarili lang. Ayun. Ganito ang pag-ibig ng Diyos. Buong tapat at galing sa puso at sa lakas. Isipan, isipan at kaluluwa at lakas. Ayun. Tapos, ang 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 kandila, so ano po, yung example po sa um, kan, ang kandila ay para kay Lord. Sa so yun po, um, isang bata ay isang bata ang nag-alay ng kandila sa sa simbahan. Um, sa simbahan, sabi niya, "Panginoon, maliit lang to pero buong puso ko tong ibinibigay sa iyo." So yun po, um, buong puso ko tong ina, inaalay sa iyo. So yun po, kahit na malaki man yan o maliit ay na-appreciate po to ni God. Ayun. So, amen po ba? So, ganito po ang pag-ibig ng Diyos. Buo, tapat, at galing sa puso. At at isipan, kaluluwa, at lakas. At so, yun po ang aking So, ang application dito ay kung kung tunay na kung tunay nating iniibig ang Diyos ng buong puso, kaluluwa at isip, isipan at lakas, makikita po nito sa araw-araw nating pamumuhay. Tapos, sa paraan ng ating pakikitungo sa kapwa, sa paglalaan ng oras, sa panalangin at sa pagsunod sa kanyang kalooban. So, yun po. Um, sa panalangin po, tsaka sa kalooban niya. Kahit na mahi- mahirap po, hindi pa rin sapat ang salita. Sa, hindi pa rin po dap, salita ang hindi hindi pa rin po sapat ang salita, kundi gawin din po natin sa gawa. Ayun po. Amen.
Amen.
Sa, so sa second point ko naman po ay sa tunay na pag-ibig sa kapwa. Ayun po. Um, ang pag-ibig na walang hinihintay na kapalit. Ang pag-ibig na hinihintay na walang kapalit ay katulad na pagmamahal natin sa Diyos. Ibigin siya ng buong puso, kaluluwa, isipan, at lakas. Hindi dahil may kapalit tayo, kundi, kundi dahil sa, kundi may kagalit tayo, o ano man yan, o kundi dahil, kundi dahil sa may kapalit tayo, kundi dahil sa karapat-dapat, karapat-dapat mahalin. Ganito rin ang pag-ibig ng Diyos sa atin, tapat at walang hinihinging kapalit. Amen?
Amen.
So, so sa, sa, kunwari po, sa isang ina na nagigising ng, ng madaling araw, tapos uh, para maghanda po ng mga, mga pagkain, tapos mag, maglaba at magtrabaho kahit pagod na. At walang kapalit na, wala namang siyang hinihinging kapalit. Ginawa niya ito dahil mahal niya ang kanyang pamilya. Ganyan ang tunay na pag-ibig na walang pag-iimbot, may kabaitan at handang magsakripisyo ng taos-puso. Amen? Amen. So, so kung mahal natin ang Diyos ng buong puso, kaluluwa at isipan at lakas, unahin natin siya sa lahat ng bagay na ginagawa natin kahit na may kahit na may mga ano tayo sa buhay natin. Sa desisyon na sa oras at sa ating pamumuhay, ipaki- ipakita rin natin ang pagmamahal nito sa pamagigita, sa pamagitan ng tapat na pag, pagma, pagmamalasakit sa kapwa. Ayun po. So, ayun po. Dun, third point na po tayo. Ang ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang ibig sabihin po, um, um, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili ay tratuhin mo ng yung ibang tao kung paano mo gustong tratuhin, tratuhin ka. Kung may respeto man yan o malasakit.
At kabutihan. Kung mahal mo ang iyong sarili, hindi mo ito sinasaktan, kaya gayon din sa iba, huwag mo, huwag mong gawin sa kanila ang ayaw mong gawin sa iyo. Ang tunay na pag-ibig ay tinuturo. Ayun po. Amen.
Amen.
So, um, so ano po, um, so sa example po, sa may isang lalaki na na nakita ang matandang nagbubuhat ng mabigat na bag, kahit na nagmamadali siya sa kanyang pupuntahan, tumigil siya para tulungan ang matanda. Sabi niya sa sarili niya, kung ako yung nasa kalagayan ng matanda, ay gusto ko rin may tutulong sa gusto ko rin na may tutulong sa akin. It, tutulong sa akin. Ito ang pagmamahal sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. So, kung mahal natin ang ating kapwa gaya ng sarili, tutulong tayo sa kanila sa oras ng pangangailangan o magpatawad, magpatawad sa kanilang pagkukulang at mamuhay ng may malasakit. At ipakita na din ang pagmamahal hindi lang sa salita, kundi rin po sa gawa. So, yun lang po ang ating lesson. I hope na may natutunan po kayo at ma-share po natin sa iba. Ayun lang po.
Amen.